Hello guys! So ngayon nandito kami sa Camp John Hay. Dito namin napagdesisyon ng kumain ng almusal. Ayan nga sila, inaakit na nila yung mga baon namin ng mga pagkain. Yung lamesa nga pala dito may bayad three hundred pesos for two hours, five hundred pesos whole day. Pre-entrance na siya. Tapos ito yung mga kapatid ko, yung pamangking ko, tas itong bata na to nagpapahugas ng kamay. Ayun yung baon namin na pritong hotdog, adobong manok, baboy, nilagang itlog. Pagkatapos namin kumain, nag-decide kami na maglakad-lakad muna dito at ayan nga yung mga puno na bubungad sa inyo kaagad, mga nagtataasang puno. Kung pupunta kayo dito, dapat matatag ang tuhod nyo, ta kasi ang tatarik, tas ang haba ng lakarin dito kahit may mga hagdanan. Yung ibang pumupunta dito, nagbabaon na lang sila ng tent o kaya nagsasapin sila, sumasalampak sila dito sa may pinakadamuhan or lupa. Doon na lang sila kumakain. Ayun lang guys.